Base po sa ating latest satellite image, kung mapapansin po natin, meron po tayong namamataan ng mga kaulapan na nakakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Sa ngayon po, patuloy pa rin ang epekto ng easterlies. Ito po yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko at dulot po ng epekto ng easterlies, posible pong makaranas ng maulap na panahon na may kasamang kalat-kalat mga pagulan sa area po ng Visayas pati na rin sa Palawan. So kung makikita po natin yung mga paggalaw ng kaulapan, although naapektuhan po dito sa may area ng Visayas, unti-unti po itong kumikilos at naapektuhan din yung Palawan area. So asahan po natin, possible po yung mga kulimlim na panahon sa Visayas, unti-unti din po maapektuhan dito sa Palawan. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, kung makikita po natin, although may namamataan po tayong mga kaulapan na hindi po siya tumatagal or hindi po inaasahan na tatagal buong maghapon. So asahan pa rin po natin yung mainit na panahon, liban na lang po yung mga tsansa ng mga isolated or ito po yung mga pandan, uh, panandaliang buhos ng ulan, lalong-lalo na pagdating sa hapon o sa gabi. In terms of monitoring naman po, wala tayong binabantayan na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya asahan po natin sa mga susunod na araw, unti-unti po nating mararamdaman ulit yung epekto nitong southwest monsoon. Pero sa ngayon po, most likely maapektuhan lamang po yung areas ng Palawan pati na rin sa may west, uh, western portion ng Mindanao. So dyan po sa Palawan, asahan po natin for the next few days, magiging maulan pa rin po yung panahon pati na rin sa may area ng Zamboanga Peninsula bago po matapos yung linggo or hanggang sa darating na weekend. Possible this coming weekend, posible din po maapektuhan dito sa may western section ng Visayas.